Nakakaranas ka ba ng harassment gaya nito, guys? Ayan guys, so tingin nyo na ba binabantaan? So ayan guys, panoorin nyo itong buong video na to para sa inyo dahil ito na guys, yung iniintay niyo kung paano kayo magre-report pag hinaharas kayo. Ano nga ba yung harassment sa online lending app? Ang harassment sa online lending app, yung sinisingil ka pero hindi makatarungan, sinasabihan ka ng masasakit na salita, binabantaan ka, ipopost ka sa ganito, ipopost ka sa ganyan. So yun yung example ng harassment. Okay, may mga pagbabanta, may mga papadala sa'yo kung ano-ano, kabaong, gano'n. Example of harassment. So, sinabi nga bang online lending app, paano ka nga ba nag-apply dito? Siyempre, online. Andun lahat. Online, ka nagpasa ng requirements, online yung processing mo. Ibig sabihin, online lahat, guys. Ibig sabihin, andun yung data privacy. Nalalabag nga ba nila yung ating data privacy pag pinost nila tayo online? Yes, nalalabag nila pag pinost nila tayo sa Blue App or kaya sa online platform. Nandun yung mukha natin, walang taklob, nandun yung mga valid IDs natin, nilagay nila doon. Yes, nalalabag nila yung data privacy ng isang tao. So, saan nga ba tayo pupunta, guys? Ito guys, ita-flash ko na yung sa screen pero sasabihin ko na rin. What should I do? I'm experience any form of violation of my data privacy rights. Una guys, National Privacy Commission, NPC via, ayan guys yung email. Then, Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, National Bureau of Investigation or NBI Cybercrime Division via official Facebook page, and Department of Justice Office of Cybercrime via cybercrime@doj.gov.ph. Then, nakalagay din dito guys na on 23 April 2021, the DOJ Office of Cybercrime has flagged the unlawful debt collection practices of online lending companies, citing the growing number of reports it has been receiving. And on its public advisory, the agency said various law prohibited their online firms from accessing the debtor phone's contacts, posting their personal information, threatening them with death and physical injuries, and using profane language. Siyempre guys, ang isang online lending app, may karapatan naman talagang silang maningil. Dapat in a good way, no? So, hindi dapat may harassment, hindi dapat ganon or naapektuhan yung pagkatao ng isang tao. Ayun guys. So, bilang isang, syempre nangungutang din, iwasan din natin guys, pag halimbawa hindi naman natin talaga kaya, be ano lang, be considerate, lalo na sa sarili natin, no? Yun, maging ano lang tayo, consider natin yung magiging consequence doon sa sarili natin. Follow for more. Thank you, thank you. Bye-bye. Ingat kayo.